So <clears throat> nanami mga kalawig mo ning yuta nga kabinana sa mong apuhan kani. <clears throat> Kani. Mo ni mga kalawig kani. Ang yuta nga among gikuan.
O sige. Ingon nyo doon.
Naay kamaisan,
City man lagi ni. Sige, sige, sige.
Naay kamaisan.
Doon lagi ang giparkingan. Ay itong shortcut dagway dito. Nara na daw ka diri ang agyanan.
Dayon disluyo kamayan. No. Kumayan ni kamayan.
Muna gani ito ingon nga gipalit sa Amerikano.
Kamayan o kamaisan.
Isa mo na upaw. Muna na. Ano na? Uban na to. Turtur gahi.
<clears throat> So
Nakadalag baso dira?
Asa mo to sila to?
Mo ni yuta ah. Kani.
Uy! Ani labay.
So mo ni kalawig yuta ah. So balik na taron.
Hello!